Magandang araw. Ako po si Eric Rivas at welcome po sa Landas ng Pag-asa. Disyembre na, mga kapatid. Malapit na ang Pasko. Ngunit bago pa man yun, sasapit muna ang Adbyento o pagdating. Kung kaya't mainam na tayong lahat ay maghanda sa pagdiriwang ng paggunita natin sa araw ng kasilangan ng ating Panginoon. Bago tayo maging busy sa lahat ng bagay na maaaring magsilbing gambala sa tunay na mahalaga sa panahong ito. Ang ating ebanghelyo sa unang araw ng Disyembre ay galing po kay Lucas, chapter 21, verses 29 to 33. Atin pong pakinggan. Noong panahong yon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinhaga. Tingnan ninyo ang puno ng igos at ibang punong kahoy. Kapag nagdadahon na ito, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayon din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga ito, malalaman ninyong malapit nang maghari ang Diyos. Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago mamatay ang lahat ng taong nabubuhay sa ngayon. Ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang aking mga salita kailanman ay hindi lilipas. Sa Ebanghelyo ngayon, ating narinig ang Panginoong Hesus na muling gumagamit ng talinghaga upang mas madaling makaunawa ang mga taong nakikinig sa Kanya. Inilalarawan niya ang mga punong kahoy at ang paglago nito sa paglipas ng panahon. At binigkas niya sa ganitong paglipas, nakatitiyak tayo na ang paghari ng Diyos ay malapit na. Mga kapatid, isa pong napakahalagang paalala ang pinamahagi sa atin ni Jesus sa araw na ito. Ang lahat po ng bagay na likha sa ating mundo ay lilipas. Mayroon pong hangganan ang lahat. Mula sa ating karanasan, alam natin na ang buhay ay pabago-bago. Pwedeng ang pagbabago na ating nararanasan ay mabuti at masaya nating tinatanggap. Ngunit may mga pagkakataon din kung saan ang mga pagbabago na dumarating sa buhay ay maaring hindi maganda at mahirap tanggapin. At minsan, masakit sa ating kalooban. Isang kamag-anak na may malubhang karamdaman, kawalan ng hanap buhay, maraming gastusin at kapos ang budget. Ang anak mong nasasama sa mga maling kaibigan na nililigaw siya ng landas. Ilang halimbawa lamang po yan. Marami ang ganyan uri ng pagbabago sa ating buhay. Sa aking pong karanasan, lahat ng pagbabago, mabuti man o mahirap tanggapin, ay lumilipas. May hangganan.
At kung ating babalikan ang sabi ni Jesus sa Ebanghelyo ngayon, may isang bagay na hindi lumilipas. Yun ay ang kanyang salita. Sabi niya, kahit langit at lupa ay lumipas man, ang kanyang salita ay hindi lilipas kailanman. Ang tinutukoy ni Jesus rito ay ang kanyang pag-ibig, ang kanyang pangako na lagi siyang nariyan at ang kanyang handog na buhay na walang hanggan. Mga kapatid, sa ating paghahanda sa pagsapit ng Adbyento na magdadala sa atin sa Pasko, huwag natin kalimutan na dito sa ating buhay ngayon sa mundong ito, lahat ay lilipas. Ngunit habang tayo po ay nabubuhay, magandang alalahanin din natin ang kahulugan ng salitang Emmanuel. Ang ibig sabihin ay nasa atin ang Diyos. Kasama natin siya. Tanggapin natin ang handog niyang pagmamahal, grasya at lakas, lalong-lalo na sa mga oras ng pagsubok. Lagi siyang nariyan. Makakaasa ka sa Kanya. Naway magtiwala tayo sa katotohanan ito. Try mo lang. Gusto ni Jesus yan para sa atin. Ngayong buwan ng Disyembre, patuloy niyo kaming samahan sa landas ng pag-asa at paki-like and share. Baka ito'y magsilbing handog sa isang kaibigan, kakilala, o kamag-anak. Maraming salamat po. God bless!